Curious ba kayo kung ano ang letter S sa gamot na Kremil-S? Ano nga ba ito at para saan ito? As a pharmacist and nurse, let me clarify this. Ang S sa Kremil-S ay tumutukoy sa simethicone, isang ingredient na tumutulong para maibsan ang kabag at bloating at mga impatsyo na may kasamang hangin sa tiyan. Bukod sa simethicone, ang Kremil-S ay may aluminum hydroxide at magnesium hydroxide. Pareho itong antacid na panlaban sa hyperacidity at acid reflux. Pero ang simethicone ang bida sa part na ito, kaya may S. Ang trabaho ni simethicone ay tunawin ang gas bubbles sa tiyan. Hindi ito antacid, pero perfect siya kung feeling mo parang may sumisikip sa dibdib mo dahil sa hangin, utot na ayaw lumabas, o bloated ka pagkatapos kumain. Ang Kremil-S ay chewable tablet. Hindi iniinom ng buo, kaya dapat nguya-nguyain muna bago lunukin para mabilis ang effect. Marami kasi ang nagkakamali, nilulunok agad. Sayang, hindi na siya kasing bisa kapag ganon. Kadalasan safe ito at well tolerated. Pero sa ilang tao, pwedeng magdulot ng banayad na constipation o diarrhea depende sa reaksyon ng tiyan sa aluminum at magnesium content. Kung meron kang severe kidney problems, magpakonsulta muna bago uminom ng antacid like this. So, to be clear, ang S sa Kremil-S ay hindi sekreto. Ito ay simethicone, pampaluwag ng tiyan sa bloating at kabag. Ako si Renz Marion, isang licensed pharmacist at nurse. Para sa mga gamot tips, follow for more.